Mga pinili ng Diyos, hayaan ninyo akong magsimula sa isang tanong. Paano kung ang kapayapaan na hinahanap mo ay hindi kailanman kayang ibigay ng mundo? O mas diretsong sabihin, paano kung ang kapayapaang hinahabol mo sa trabaho, pera o relasyon ay pansamantala lamang at hindi sapat upang punan ang tunay na kawalan sa iyong puso? Isipin mong saglit, lahat ng pagsisikap mo para sa tagumpay, lahat ng mga desisyon mong ginawa para sa iyong pamilya, lahat ng sakripisyong pinagdaanan mo, bakit parang wala pa rin kapayapaan? Tila ba ang mundo ay nagpapakilala ng ilusyon ng kapayapaan, isang huwad na bersyon nito? Ang sinasabi nila, kapag nakuha mo ito, magiging maayos ka na. Pero hindi ba't lahat tayo sa isang punto naranasan ang pagkakaroon ng lahat pero nagugulumihanan pa rin ang isip? Minsan, sa tahimik na sandali ng gabi, nakahiga sa kama at wala ng ingay ng mundo, ang puso mo'y nagtatanong, ito na ba talaga? Bakit parang may kulang pa rin? Ngunit narito ang isang masakit na katotohanan na kailangan mong harapin. Ang kapayapaan na hinahanap mo ay hindi kailanman matatagpuan sa labas. Kahit ano pang tagumpay, kahit ano pang koneksyon sa tao, kahit gaano pa kalaking kayamanan ang hawak mo, ang tunay na kapayapaan ay hindi galing sa mundo. At mga pinili ng Diyos, pakinggan ninyo ako. Ang kapayapaan ng mundo ay laging bitin, laging kulang, at laging natutunaw. Pero narito ang mabuting balita. May isang klase ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo at hindi rin kayang agawin nito. Isang kapayapaang tumitibay sa gitna ng bagyo. Isang kapayapaang hindi nauubos sa panahon ng kawalan. At ang kapayapaang ito ay nagmumula sa Kanya na tinawag na Prinsipe ng Kapayapaan, ang ating Panginoong Hesukristo. Sa sermon na ito, gusto kong ipahayag sa iyo ang tatlong mahalagang prinsipyo upang maranasan ang kapayapaan na nagmumula sa Diyos. Pero tandaan mo ito. Ang mensaheng ito ay hindi lamang impormasyon. Ito ay paanyaya para sa iyo na bitawan ang takot at kawalang pag-asa na bumabalot sa iyong puso at yakapin ang kapayapaan na hindi kayang tapatan ng anumang bagay sa mundo. Mga pinili ng Diyos, maghanda ka, sapagkat ngayong araw na ito, ilalapit tayo ng Panginoon sa isang malalim na pagsuko. At sa pagsukong iyon, mararanasan mo ang kapayapaan na kayang magtawid sa anumang unos. Kaya't tanong ko sa inyo, handa ka bang magtiwala sa Diyos at maranasan ang kapayapaan na higit pa sa iyong naiisip?
Pang-una, hanapin ang kapayapaan ng Diyos sa panalangin. Mga pinili ng Diyos, hayaan ninyong magsimula ako sa isang tanong na maaaring tumama sa inyong puso. Ano ang ginagawa mo kapag parang lahat ng bagay sa buhay mo ay bumagsak ng sabay-sabay? Kapag ang stress sa trabaho, alitan sa pamilya, at bigat ng utang ay tila bumalot sa bawat aspeto ng iyong pagkatao, saan ka lumalapit? Kanino mo hinuhubog ang iyong mga luha? Maraming tao ang sinisikap solusyonan ang lahat sa sarili nilang lakas. Minsan, tinutulak natin ang ating sarili sa matinding pagod, naniniwalang kaya nating lampasan ang problema ng mag-isa. Pero alam mo bang ang labis na pagkontrol ay parang paglangoy laban sa alon? Habang pilit kang lumalangoy patungo sa isang layunin, unti-unti kang hinihila ng alon pabalik, nauubos ang iyong lakas at malapit ka ng malunod. Bakit kaya? Dahil hindi tayo nilikha ng Diyos para harapin ang ating mga unos ng nag-iisa. Isipin mo si Maria sa Bagong Tipan. Nang mabigyan siya ng balita na siya ang magdadala ng tagapagligtas, maaaring nayanig ang kanyang mundo. Iniisip niya siguro, paano ko haharapin ang mga chismis? Anong sasabihin ng mga tao? Paano ang aking buhay? Pero ano ang ginawa niya? Ang sabi sa Lucas 1 verse 46 to 47, siya'y nanalangin. Pinupuri ng aking kaluluwa ang Panginoon at ang aking espiritu ay nagagalak sa Diyos na aking tagapagligtas. Sa gitna ng kanyang takot, pinili niyang lumapit sa Diyos at purihin siya. Ngunit bakit kaya marami sa atin ang hirap lumapit sa Diyos sa panalangin? Baka iniisip mo, hindi naman ako marunong magdasal o hindi naman siguro nakikinig ang Diyos sa akin. Kapatid, pakinggan mo ito. Hindi kailanman naging tungkol sa tamang mga salita ang panalangin. Ang panalangin ay tungkol sa pagtitiwala. Ang pagtitiwala na ang Diyos ay nakikinig sa bawat bulong ng iyong puso kahit hindi mo masabi ng buo ang iyong nararamdaman. Alam mo ba kung ano ang isa sa pinakamalaking hadlang sa panalangin? Ito ay ang pagmamadali. Napakadali nating magmadali sa ating mga desisyon at plano, iniisip na tayo ang may kontrol sa lahat. Ngunit ang sinasabi ng Filipos 4 verse 6 ay malinaw. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anuman. Bakit? Dahil ang pag-aalala ay parang pagtakbo sa gilingang pangkamot ng kabayo. Gumagalaw, pero hindi sumusulong. Kapag inilapit mo ang iyong mga alalahanin sa Diyos, natututo kang tumigil, magtiwala, at hayaan siyang kumilos sa tamang panahon.
May kwento akong gustong ibahagi tungkol sa isang matandang lalaki sa aming simbahan. Siya ay isang magsasaka, simple lang ang buhay, ngunit puno ng pananampalataya. Kapag tinatanong siya kung paano niya nalampasan ang matitinding bagyo sa kanyang taniman, ang sagot niya ay palaging ito: "Pinapanalangin ko ang ulan, pero higit sa lahat, pinapanalangin ko ang kalmadong puso, kahit bumaha o maubos ang ani." Mga pinili ng Diyos, nakikita mo ba ang aral dito? Ang panalangin ay hindi palaging nagbabago ng sitwasyon, ngunit ito ang nagpapalakas ng iyong puso upang harapin ang anumang unos. Narinig mo na ba ang kasabihang, kapag nanalangin ka, huwag kang manatili sa dagok ng unos, tumayo ka sa kapayapaan ng Diyos? Totoo ito. Kapag inilapit mo ang iyong mga takot at alalahanin sa Diyos, ang kapayapaang kanyang binibigay ay hindi mo maipapaliwanag. Isipin mong ikaw ay nasa gitna ng bagyo. Ang hangin ay malakas, ang ulan ay tila nagngangalit. Pero sa iyong kalooban, tahimik at payapa ang iyong puso. Ganito ang kapayapaan ng Diyos. Mga pinili ng Diyos, ngayon ay nais kong tanungin kayo. Ikaw ba ay naglaan ng oras upang talagang makipag-usap sa Diyos? O baka naman pinipilit mo pa ring harapin ang unos ng mag-isa? Alam ng Diyos ang bigat na dinadala mo. Pero hinihintay niya na lumapit ka sa Kanya gaya ng isang ama na handang tumulong sa kanyang anak. Tandaan, hindi mo kailangang maghintay hanggang sa ikaw ay lubusang mahirapan bago ka manalangin. Simulan mo na ngayon. Habang nagtutuloy tayo sa sermon na ito, nais kong ipaalala sa iyo. Ang panalangin ang susi sa kapayapaan. At ang Diyos na nakikinig sa bawat daing ng iyong puso ay naghihintay lamang sa iyong pagtawag. Kaya't mga pinili ng Diyos, tanong ko sa inyo, bakit mo pa haharapin ang bagyo ng mag-isa kung kasama mo naman ang prinsipe ng kapayapaan? Pangalawa, alagaan ang iyong espiritu. Manatiling tahimik sa kanyang presensya. Mga pinili ng Diyos, narinig mo na bang sinabi ng iba, "Kapag natapos ko lang ito, magkakaroon na ako ng kapayapaan"? Ngunit bakit kahit natapos na ang gawain, nararamdaman mo pa rin ang pagod? Bakit kahit nakapagpahinga ka na ng sapat, parang hindi pa rin kumpleto? Ito ang madalas na kalagayan ng marami sa atin. Pagod hindi lang ang katawan, kundi pati ang ating espiritu. Kaya't ang tanong ko sa iyo, tunay ba ang iyong pahinga o pansamantala lang?
Bakit kaya napakahirap marinig ang tinig ng Diyos sa panahon ngayon? Mga pinili ng Diyos, tayo ay nababalot ng ingay mula sa lahat ng direksyon, social media notifications, balita, problema sa pamilya, at mga responsibilidad sa trabaho. Sa gitna ng lahat ng ito, kailan ka huling nakinig sa tinig ng Diyos? Alam mo ba na ang Diyos ay hindi sumisigaw sa ingay? Ang kanyang tinig ay maririnig lamang kapag hininto mo ang lahat ng iba pang distractions. Paano mo siya maririnig kung hindi ka tumitigil para makinig? Sa Awit 46 verse 10, malinaw ang utos ng Diyos. Magpahinga ka at kilalanin mong ako ang Diyos. Pero paano nga ba magpahinga sa gitna ng unos? Napakahirap kapag ang problema ay tila nag-uugat sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Ngunit narito ang mahalagang katotohanan. Ang Diyos ay hindi laging tinatanggal ang bagyo. Madalas, tinuturuan niya tayong magtiwala sa kanyang plano sa gitna nito. Kapatid, marahil ang hinahanap mo ay tahimik na solusyon, pero ang nais ibigay ng Diyos ay tahimik na tiwala. May nakilala akong isang ina na nawalan ng trabaho at natambakan ng mga bayarin. Dumating siya sa punto na ang araw-araw na pagbukas ng mailbox ay nagdadala ng takot. Mga shut-off notices, overdue bills, at eviction warnings. Nang tanungin ko siya kung paano niya napagtagumpayan ang ganitong unos, ang sabi niya, "Natutunan kong magdasal sa katahimikan. Tumigil ako sa kakaisip ng mga plano ko at sinabi ko, Panginoon, alam kong mas malaki ka kaysa sa lahat ng ito." Alam mo ba kung ano ang nangyari pagkatapos? Hindi agad naayos ang lahat ng problema niya, pero sinabi niya na unang beses niyang maranasan ang kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Hindi ba't ito ang klase ng kapayapaan na hinahanap mo rin? Mga pinili ng Diyos, ang lihim ng katahimikan ay hindi ang pagtakas mula sa mundo, kundi ang pagtahimik sa piling ng Diyos. Sa panahon ng pag-aalala, ang pagiging tahimik ay hindi kahinaan. Ito ay kapangyarihan. Kapag ikaw ay tumigil at naglaan ng oras sa Diyos, parang isang hukbo na nagpapahinga bago ang digmaan, tinutulungan kang bumuo ng lakas para harapin ang mga hamon. Kailan ka huling tumigil at hinayaan ang Diyos na maghari sa gitna ng iyong kaguluhan? Nakikita natin ang pangangailangan para sa katahimikan, pero bakit ito napakahirap gawin? Isa itong masakit na katotohanan. Tayo ay natutuksong maging abala upang takasan ang ating mga takot. Inilalagay natin ang ating isip sa walang katapusang aktibidad upang hindi natin maramdaman ang bigat ng ating pinagdaraanan. Ngunit kapatid, ang pananatili sa ganitong kalagayan ay hindi solusyon.
Ano ang pumipigil sa iyo na tumigil at manatiling tahimik sa presensya ng Diyos? Mga pinili ng Diyos, alam mo ba na ang pinakamalaking himala ay hindi laging ang pagbabago ng sitwasyon, kundi ang pagbabago ng ating puso? Nang sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad na, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan," Mateo 11 verse 28, hindi ibig sabihin na agad mawawala ang kanilang mga dalahin. Ang ipinangako niya ay ang kapahingahan ng kaluluwa, isang bagay na hindi kayang ibigay ng kahit sino o anumang bagay sa mundong ito. Natatandaan mo ba ang kwento ni Elijah sa Unang Hari 19? Nang siya'y pagod at natatakot matapos habulin ni Reyna Jezebel, ang Diyos ay nagpakita sa kanya. Ngunit ang Diyos ay hindi dumating sa malakas na hangin, hindi sa lindol at hindi rin sa apoy. Dumating siya sa isang banayad na bulong. Mga pinili ng Diyos, minsan, hindi mo makikita ang Diyos sa ingay ng buhay. Naghihintay siya sa tahimik na sulok ng iyong puso kung saan maaari kang makinig. Handa ka bang hanapin siya doon? Sa katahimikan, matututunan mong maramdaman ang presensya ng Diyos. Hindi ito nangangahulugan na biglang mawawala ang unos sa paligid mo, pero mararamdaman mo ang kanyang lakas na sumasalo sa iyo. Parang isang bata na natutulog sa kandungan ng kanyang ama habang bumabagyo sa labas. Ganito ang kapayapaan na dulot ng Diyos. Ito ba ang klase ng kapayapaan na hinahanap mo sa iyong buhay ngayon? Mga pinili ng Diyos, nais kong iwan ang isang hamon sa iyo ngayon. Kailan ka huling tumigil at naglaan ng tahimik na oras sa presensya ng Diyos? Kung ang sagot mo ay hindi ko na maalala o hindi ko pa nagawa, ngayon ang araw upang simulan. Gawin mo itong commitment sa iyong puso. Maglaan ng sandaling tahimik araw-araw. Hanapin mo ang kanyang presensya. Huwag mong hayaang maubos ang iyong espiritu sa ingay ng mundo. Tandaan mo, ang Diyos ay naghihintay sa tahimik na sulok ng iyong buhay, nag-aalok ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng kahit ano o sino man. Handa ka bang tanggapin ito ngayon? Pangatlo, magtiwala sa plano ng Diyos kahit hindi mo nauunawaan. Mga pinili ng Diyos, narating mo na ba ang puntong parang wala ng direksyon ang iyong buhay? Parang lahat ng landas na pinili mo ay sarado at lahat ng iniisip mong solusyon ay tila hindi nagbubunga. Tapos napapatanong ka, "Panginoon, nasaan ka? Bakit tila iniwan mo ako sa ganitong sitwasyon?" Kapatid, kung ito ang nararamdaman mo, gusto kong malaman mo na hindi ka nag-iisa.
Ngunit higit pa riyan, nais kong sabihin sa iyo, ang Diyos ay naroon at siya ay kumikilos kahit hindi mo pa ito nakikita. Alam mo ba ang tungkol sa kawayan? Kapag itinanim ang buto nito, halos walang makikitang pagbabago sa unang 5 taon. Sa panahong iyon, maaaring isipin ng isang magsasaka na nasayang lang ang kanyang oras at pagod. Ngunit sa ika-6 na taon, biglang tutubo ang kawayan ng higit sa 90 talampakan sa loob lamang ng ilang linggo. Ano ang nangyari sa mga taong iyon? Sa ilalim ng lupa, tahimik na pinalalalim ng kawayan ang mga ugat nito para maging handa sa mabilis na pag-usbong. Mga pinili ng Diyos, hindi ba't ganito rin ang plano ng Diyos sa ating buhay? Kapag hindi mo pa nakikita ang bunga, maaaring ito'y panahon ng paghahanda. Ngunit, napakahirap umasa sa plano ng Diyos kapag parang walang nangyayari, hindi ba? Maaaring iniisip mo, "Panginoon, kailan, kailan darating ang sagot?" At masakit ito. Parang pakiramdam mo'y tinutulak kang maghintay habang lahat ng bagay sa paligid mo ay gumagalaw pasulong. Ngunit tandaan mo ito. Ang plano ng Diyos ay hindi kailanman nauuna o nahuhuli. Ito ay laging sakto sa oras. Isipin mo si Abraham. Pinangakuan siya ng Diyos na siya'y magiging ama ng maraming bansa. Ngunit ilang taon ang lumipas at tila walang nangyayari. Nang tumanda na siya at si Sarah, marahil naisip nilang imposible nang matupad ang pangako ng Diyos. Ngunit alam natin ang kwento. Sa tamang panahon, ipinanganak si Isaac. Kapatid, kung si Abraham ay nakapaghintay sa plano ng Diyos, kahit tila imposible na, bakit hindi mo rin kayang magtiwala na ang Diyos ay may hinahandang mas maganda para sa iyo? Pero ano ang madalas nating ginagawa habang naghihintay? Sinusubukan nating gumawa ng sarili nating plano. Kapag hindi natin nakikita ang galaw ng Diyos, parang gusto nating akuin ang kontrol. Pero mga pinili ng Diyos, alam natin kung paano ito madalas nagtatapos. Kapag tayo ang kumikilos ng hindi sumasang-ayon sa plano ng Diyos, nagdadala ito ng mas maraming problema kaysa solusyon. Naalala mo ba nang si Abraham at si Sarah ay gumawa ng sariling plano at pinanganak si Ismael? Ang resulta ay hindi kapayapaan, kundi kaguluhan. Ngayon, tanungin mo ang iyong sarili. Paano kung ang plano ng Diyos ay mas maganda kaysa sa anumang plano na kaya mong buuin? Isipin mo na ang Diyos ay parang isang maestro na gumagawa ng isang obra maestra. Ang bawat stroke ng brush ay maaaring mukhang walang kahulugan ng malapitan, pero kapag tiningnan mo ito ng buo, ito'y perpekto.
Mga pinili ng Diyos, bakit hindi natin ibigay ang ating tiwala sa Diyos na may mas mataas na karunungan kaysa sa atin? May isang babae akong nakilala sa aming simbahan. Siya ay nawalan ng trabaho, iniwan ng asawa at nalubog sa utang. Para sa kanya, parang lahat ng plano niya sa buhay ay gumuho. Nang tanungin ko siya kung paano siya nakaahon, sinabi niya, "Tumigil ako sa kakatanong kung bakit nangyari ito. Sa halip, nagtiwala ako na may layunin ang Diyos. Isang araw, habang nagdadasal ako, natutunan kong sabihin, 'Panginoon, gawin mo ang gusto mo.'" Ngayon, ang babaeng iyon ay naging counselor at ginagamit ng Diyos para tulungan ang iba. Kapatid, hindi mo man nauunawaan ang nangyayari ngayon, tandaan mo. May plano ang Diyos para sa bawat sugat mo. Mga pinili ng Diyos, magkaiba ang simpleng paghihintay sa Diyos at pagtitiwala sa Kanya habang naghihintay. Ang paghihintay ng walang tiwala ay puno ng pagkabalisa habang ang pagtitiwala ay nagdadala ng kapayapaan. Kapag sinabi ng Jeremias 29 verse 11 na ang plano ng Diyos ay magdudulot sa atin ng kagalingan, ang tanong ay ito. Maniniwala ka ba kahit hindi mo pa nakikita ang resulta? Nais kong anyayahan ka ngayon, mga pinili ng Diyos, na gawin ang pinakamahalagang panalangin, ang panalangin ng pagsuko. Sabihin mo sa Diyos, "Panginoon, hindi ko man lubos na nauunawaan ang nangyayari sa buhay ko ngayon, pero naniniwala ako na Ikaw ang may hawak ng lahat ng bagay. Isinusuko ko ang aking sariling plano at nagtitiwala ako sa iyo." Ang ganitong panalangin ay maaaring magbago ng lahat. Hindi dahil mababago agad ang sitwasyon mo, kundi dahil babaguhin ng Diyos ang iyong puso. Mga pinili ng Diyos, tandaan mo ito. Ang Diyos ay hindi kailanman nabigo sa kanyang pangako. Kung sinabi niyang mayroon siyang magandang plano para sa iyo, maaari kang humawak sa katotohanang iyon kahit pa magulo ang paligid mo. Kaya't ngayon, tanungin mo ang sarili mo. Ano ang mga lugar sa buhay mo na hindi mo pa lubos na isinusuko sa plano ng Diyos? Ngayong araw na ito, hayaan mong Siya ang maghari, sapagkat sa tamang panahon, makikita mo na ang kanyang plano ay laging mas maganda kaysa sa anumang kaya mong isipin. Handa ka na bang magtiwala sa plano ng Diyos kahit hindi mo nauunawaan?
Mga pinili ng Diyos, sa pagtatapos ng mensaheng ito, gusto kong tanungin ka. Sa lahat ng pinagdaanan mo, nasaan mo hinahanap ang kapayapaan? Marahil, tinangka mong hanapin ito sa pera, sa relasyon, o sa tagumpay. Pero, maging totoo tayo sa ating sarili. Ang mga bagay na ito, gaano man kaganda o kahalaga, ay laging nagkukulang. Ang kapayapaan nila ay pansamantala lamang, parang tubig sa palad na madaling mawala. Kaya't ang tanong ko, bakit mo hinahanap ang kapayapaan sa mga bagay na hindi kayang magbigay nito? Ngunit narito si Jesus, ang ating prinsipe ng kapayapaan, na nagsasabi sa iyo ngayon, "Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo." Juan 14 verse 27. Ang kapayapaan na ito ay hindi tulad ng sa mundo. Ito'y hindi nakabase sa mga sitwasyon, kundi sa Kanya mismo. Hindi mo kailangang maghintay para sa perpektong kondisyon ng buhay upang maranasan ito. Si Kristo ang nagbibigay ng kapayapaan sa iyong puso kahit sa gitna ng kaguluhan. Kapatid, tatanggapin mo ba ang alok na ito? Pakinggan mo ito, mga pinili ng Diyos. Ang kapayapaan ni Kristo ay hindi nangangahulugang mawawala agad ang bagyo sa iyong buhay. Ngunit nangangahulugan ito na kahit sa gitna ng bagyo, ikaw ay magkakaroon ng isang tahimik na kumpiyansa na kasama mo siya. Gaya ng sinabi sa Awit 23 verse 4, kahit dumaan ako sa madilim na libis ng kamatayan, hindi ako matatakot sapagkat ikaw ang aking kasama. Ang presensya ng Diyos ay nagbibigay ng kapahingahan sa iyong puso at lakas sa iyong kaluluwa. Isipin mo ang isang barko na nasa gitna ng malalaking alon. Sa ibabaw, ang tubig ay magulo, malakas ang hangin, at ang lahat ay tila naliligalig. Ngunit sa ilalim ng dagat, ang tubig ay tahimik at payapa. Mga pinili ng Diyos, ganito ang kapayapaan ni Jesus. Ang mundo sa ibabaw ay maaaring magulo, ngunit kapag nasa Kanya ka, ang iyong espiritu ay nananatiling payapa sa ilalim. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo. Hinahayaan mo bang ang bagyo sa ibabaw ang diktahan ang takbo ng iyong puso? O nagtiwala ka ba sa tahimik na presensya ni Kristo? Ngayon, nais kitang anyayahan sa isang espesyal na panalangin. Isuko natin ang lahat ng bumabagabag sa atin, mga takot, mga alalahanin, at mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Sabihin mo mula sa puso, "Panginoon, isinusuko ko ang lahat sa iyo. Hindi ko man nauunawaan ang lahat, pero nagtitiwala ako na hawak mo ang aking buhay. Bigyan mo ako ng iyong kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo."
Mga pinili ng Diyos, ito ang panalangin na magbabago ng iyong buhay. Mga kapatid, ngayong narinig mo ang paanyaya ng Diyos, huwag kang maghintay pa. Ang kapayapaan ni Kristo ay para sa iyo. Wala kang kailangang patunayan, wala kang kailangang bayaran. Ang kailangan mo lang ay buksan ang iyong puso at hayaan siyang maghari. Tandaan mo, ang kapayapaan ng Diyos ay isang regalo, hindi isang gantimpala. Kaya't ngayong araw, itigil mo ang laban na pilit mong nilalabanan mag-isa. Lumapit ka sa Kanya at maranasan mo ang kapayapaan na hindi kayang agawin ng unos. Sa iyong pag-alis mula sa mensaheng ito, nais kong iwan sa iyo ang isang hamon. Lumakad ka sa kapayapaan ni Kristo. Kapag dumating ang mga alalahanin, ipaalala mo sa iyong sarili na ang Diyos ay tapat. Kapag dumating ang mga pagsubok, magtiwala ka na ang plano niya ay higit sa iyong naiintindihan. At higit sa lahat, huwag kang hihiwalay sa kanyang presensya. Mga pinili ng Diyos, ang kapayapaan na hinahanap mo ay natagpuan mo na kay Kristo. Ang tanong ngayon, handa ka bang tanggapin ito at ipamuhay ang buhay na puno ng kapayapaan? Tanggapin mo ang alok ni Kristo. Lumakad ka ng may kumpiyansa sapagkat ang kapayapaan niya ay sapat para sa lahat ng unos sa iyong buhay.